Yummy, yummy, yummy gulay. Yummy, yummy. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. <laughs> Mga inday dyan sa likod, kumakain na.
Welcome to my vlog.
Hi to my vlog. <laughs> Magluluto kami guys ng simpleng gulay lang. Ang masarap na masarap na gulay. Pampalinaw ng mata at pampalusog ng katawan.
Wow.
So guys, papakita ko sa inyo ang aking mga sangkap for today. Mga busy tao sa likod, so magluluto muna ako guys.
Mga gutom kami, mga gutom.
Mga gutom pa rin mga tao doon sa likod. Say hi to my vlog.
Ay, nakalimutan ko bumili ng Pepsi.
Sige guys, mag-start na tayo magluto-luto.
Go, go, go!
Go, go, go! Diyan lang muna kayo. <laughs> Nagpapakulo na ako ng tubig. So, makulo-kulo na siya guys. So, kukuha tayo ng ating mga... Ay, pupunta tayo sa ating mga sangkap. So, guys, ito na yung ating mga sangkap. Meron tayo dyan sibuyas, bawang, luya, may chicken powder, may kalabasa, may black pepper, may asin, may malunggay, at saka saluyot. So, yan lang ang ating mga sangkap for today. Sa simpleng gulay na lulutuin natin siya guys. So, mag-start na tayo maglagay-lagay. So guys, kumukulo na yung ating tubig. So, ilalagay na natin ang ating sibuyas dyan sa makulong tubig. Yan siya guys.
Ang dami na tayong tinapay.
So, pwede na rin ibuhos ko na lang din para sama-sama na sila. O, ayan na. Kasi, matagal pang dangkutin. So, kailangan na natin ibuhos. Ayan na siya guys. Pakuluin na natin siya ng mabuti. Titikman nyo ang ating nilutong gulay na masarap. Hintayin mo, Marcia, ang ating gulay. So guys, pakuluin muna natin ng mabuti. Pero yung ating tubig, kulong-kulo na rin siya guys. So, hintayin natin na lumambot yung ating sibuyas dyan.
Si Bumano, wala kang kamatis sa
Sibuyas, kamatis. Hindi ko na nilagyan ng kamatis pala.
Si Romano.
At saka meron pa labanos mustasa.
Labanos mustasa.
Habang kumukulo, kakanta kami guys.
Para sumarap.
Kahit <laughs> walang kahit kulang ang sahog. <laughs> So, ayan na guys. Kulong-kulo na siya guys. So, ilalagay na natin ang ating gulay. Pwede na siguro yan kasi ano na siya.
Ito yan yung gulay.
Malambot ng ating sibuyas na puti. Wala kaming, ano ba yung sibuyas mong isa?
Ano na yun?
Kulay pula. So, dito tayo sa puti.
Yan, mas masarap yan.
Mas masarap yung itong puti. Para lalo tayong puputi. Oha, oha, oha.
Sama na natin ang ating niluto.
<laughs> So guys, kulong-kulo na siya. So guys, pwede na ilagay natin ang ating kalabasa.
So guys, namimiss ko na mag-adobo sa bahay.
Yung masarap na kalabasa. Ang dami man binang kalabasa ko, be. Buong kalabasa. Ang dami ko atang tubig. So guys, ayan na yung ating kalabasa. Lagay na natin siya. Sandukin na lang natin ng sandok kasi mainit ang tubig. So, ayan na yung ating kalabasa. Ang ating kalabasa. Namiss namin kumain ng kalabasa.
Kailangan kasama ko si nanay dyan. Kung hindi, hindi ko na naman mabibili lahat.
Ano daw? Mm.
Balik ko na naman yung iba.
So, lutuin natin ang ating kalabasa. Ang dami pa doon.
Ay, hinatid niya ako doon. Dumiretso siya sa lalaki.
Mm.
Kumuha siya ng pera. Dumiretso siya sa taas. Oh, sabi ko na, sambahan kita para mabayad ka na. <laughs>
So, ayan na guys ang ating kalabasa.
Kasi kung ako lang, hindi ko mabibili lahat.
Hayaan natin kumulo at maluto.
Ibibigay na naman sa pera. Mga isa
Mahirap pag ano na.
Tingnan na natin yung ating
nagkakasus.
<laughs> pampadagdag ng ano, gatas.
Pagatas si Gracia.
So guys, lagyan na natin ng asin.
Bagong panganak kasi.
Yan ang ating asin. Oh, tapos dami ko pala nailagay.
Magpagatas ka na wala diri imong bana.
<laughs> Black pepper. Black pepper. Lumabas ka dyan. Black pepper. Ayaw lumabas. Wala na atang laman.
Wow, kasya pala siya. Oh.
Ayun, meron na siya.
Ano ito?
So, lagyan din natin siya guys ng chicken stock powder. Pangpalasa. Seasoning.
It's so yummy. Yummy, yummy. So, ayan na be. May natira ka pa? Oo. Somebody's calling.
Nako.
Tingnan natin kung malambot na yung ating kalabasa. So, ilagay natin yung kalabasa natin dyan. At tingnan natin kung...
Tapos kumikot eh.
Ayun, malambot na. Malambot na si kalabasa. So guys, malambot na yung ating kalabasa.
Where is the baking soda?
Maya-maya ilagay na natin yung ating ibang sangkap. Ayan na yung ating molokhia. Kailangan ko nang maglagay ng gloves. So guys, ayan na yung ating molokiyang nahiwa-hiwa na. So ilagay na natin siya dyan. Pangpasarap ng gulay. Napakasarap na gulay. So ayan na guys. Nailagay na natin ang ating saluyot. Ang paborito ng mga tao.
Wow.
At paborito ni Aisa.
No.
At ni Marsha.
No.
Sarap-sarap nito guys.
No.
<laughs> Wala na akong magawa. Ayan na guys. Luto na. Kumain na kayo.
No. Huwag ka naman mag-rice.
Wala nang rice-rice yan.
Magpapainom ako ng ano,
Diet, diet.
dalawang bilog.
Diet, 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 diet. So, malapit na maluto. Anong pinapainit nyo dyan sa oven?
Wala pa, oven lang.
Ah, pinapainit lang.
<laughs> Pinapainit ko lang yung oven.
Ang sarap nito. Sarap ng niluto namin. It's so yummy, yummy. Tayo natin kumulo ulit siya, guys. Na maluto ng bahagya ang ating saluyot. So guys, luto na yung ating molokhia.
Yung malunggay, ayaw mo ilalagay.
Ilalagay din natin kasi madali malata yan. Dapat patay na natin apoy. So, lagay na natin ating malunggay. Mayaman kami guys sa malunggay. So, ayan.
Maraming malunggay sa kapitbahay.
Kapitbahay, nang dadangkot lang kami ng malunggay doon. So, ayan na yung aming malunggay. So, ayan ang malunggay. Oh, pwede na yan. Mayaman naman ito sa malunggay. So, guys, pwede nang kumain. Ayan, sarap ng gulay.
Masarap ang partner ito yung pritong isda, no?
Oh.
So, wala tayong pritong isda.
Isda.
Dito. Oo. So guys, luto na. Kain na tayo. Thank you guys for watching to my channel. Bye-bye. See you to my next video. See bye-bye co-workers, my co-workers.
Bye.
<laughs> Oh, di ba? Kakain na daw kami. <laughs> Oh, di ba? Luto na kami, guys. Andun na sila sa YouTube. So guys, kain na tayo. Thank you. Bye-bye. See you in the next video. Nam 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 nam. Kain na.